We will make a few years the golden age of infrastructure in the Philippines. In other words, we are going to build, build and build.
At dahil dyan, paparating na ang incredible na solusyon, ang Metro Manila Subway. Incredible ang scale ng Metro Manila Subway. Magmumula ito sa North Avenue hanggang F T I, N A I A Terminal three at konektado rin sa Central Business Districts. Ito ay interconnected din sa L R T one, L R T two, M R T three, M R T seven at P N R. Incredible ang bilis, na hanggang eighty kilometers per hour. Imagine, nasa thirty-one minutes na lang ang magiging biyahe mo mula North Avenue hanggang N A I A Terminal three o F T I. Incredible ang technology! Advanced Japanese technology kasi ang gagamitin tulad ng sa Japan Railway System at meron din platform screen doors. Incredible ang accessibility dahil interconnected ito sa mga linya ng M R T, L R T at P N R, gaya ng sa North Avenue, Anonas, F T I at Lawton West Stations. Connected din ang mga station sa iba pang public transport terminals tulad ng bus, jeep at taxi. Kaya mas mabilis mo nang mararating ang anumang destinasyon sa Kamaynilaan. Incredible ang safety dahil flood resilient ito kahit pa sa mga bahaing lugar. Ito rin ay earthquake resistant at malayo sa fault lines. Incredible na long-lasting. Ang depot ng subway ang magiging center of maintenance at magiging lugar ng Philippine Railway Institute na siyang maniniguradong tama at pangmatagalan ang magiging operation at maintenance ng subway at iba pang linya ng tren. Hindi to drawing dahil magbubukas ang partial operability section ang unang tatlong stations ng subway na nasa Quirino Highway, Tandang Sora at North Avenue sa twenty twenty-two. Isa lang ang hinihingi namin sa bawat Pilipino: unstoppable support at cooperation para sa pagbabagong paparating na para sa kinabukasan natin. Paparating na ang pagbabago. Ang susunod na istasyon ay Pag-unlad.